Balik mo dun, oh.
Sige na. Welcome to her vlog.
Hmm. Welcome to my vlog. Don't forget to subscribe to my channel, guys.
Tignan mo, lumabas siya dito. Katatapos lang ng
Uy, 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 lamig.
katatapos lang ng snowy.
Nawala na yung ano, snow.
Kaya medyo lumiwanag na.
Maliwanag na ang bundok. Tingnan niyo ang bundok. Maliwanag na ang bundok. Tingnan mo, may apoy pa doon sa dulo.
Apoy ba yon?
Parang apoy siya, be.
Hindi.
You know?
Hindi yun apoy. Hindi pwedeng mag ano.
Tingnan niyo, guys, nagre-raining pa ng snow. Guys, ayan yung bundok ng Switzerland. Kaya dito rin kami sa bundok ng <laughs> Switzerland.
Andito kami sa Montana.
Nilalamig ako. So, yan lang, guys. Thank you for watching to my channel.
Subscribe.
Subscribe to my channel. Don't forget to subscribe to my channel. I-share ko lang my name.
What's your name?
A shout out to my family, to Philippines, to my husband, Ian, Ian Moronia, to my sister, Taytay Rizal, Jane Celeste, sa pamilya ko doon sa Pututan, mga Pineda family, mga Piabol family, mga Parcon, mga mga ako nga mga mga utod sa Iloilo.
Maronya. Giniginaw ko. Bisaya din daw ah.
Ara sila tanan, sina-shout out ko sila tanan, guys. So, God bless you all, lalo-lalo na po sa aking asawa, andoon sa Iloilo din, <laughs> na nag-iisa na lang siya. <laughs> Iniwan ko siya doon.
Kawawa naman.
So, dito naman ako sa Switzerland. Ayan ang aking isi-share na dito na ako napunta sa Switzerland, guys. <laughs> Yun lang. Tama na.